Nga pala ako sa Murderer vs Sheriff. Yan. Hanap lang tayo ng makakalaban. Ayun. Na. Na. Wala na eh. Ano sila oh. Ay. Ayoko kumalaban dyan. Mukhang magaling yan. Mukhang magaling yun eh. Dito tayo. Uy, sino to nag-join? Friend ko? Uy, ano? Ano? Laban tayo? Laban? Oh, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Laban daw ba kami? O tara, laban tayo. Ano? Go. Yan. Sige, laban tayo. <laughs> Ito ko. Ay, hindi, mali. Ayun, sige. Where are you, little boy? Where are you? I know you're there. Saan na yun? Yun siya. Huli ka, Balbon! <laughs> I win! Ay, tama, I win! Saan na yun? Ay, alam ko na. Bubulagain ko siya. Ayun siya, oh. Hello, ano baby? Panalo again. Okay. Tingnan ko lang kung mababaril pa ako niyan. Uy, andun siya. Hi. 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 May baril ako. Ay, sumablay! Sumablay! Sumablay!
Patay. Patay na. Talo ako. Okay, sige. Okay lang yan. Ah. Mukhang pupunta siya doon sa akin ah. Ng giant. Sabi ko na nga ba eh. Kala mo makakaisa ka? <laughs> Lagi na lang ako panalo ah. <coughs> Yun. Ay, victory na. Nanalo ako. 5 wins na ako. Tagal naman. Sino makakalaban ko dyan? Tagal naman. Kanina pa ako dito eh. Ito. Tagal naman. Sumali na kaya ako sa 2v2. Gusto ko 2v2. Para hindi na naman ako mag-isa lang oh. My friend again. Hey yo, bro! Nye, na-disconnect. <coughs> Nakakalaban ko. 2v2, gusto ko 2v2. 2v2 tayo. 2v2 tayo. Sige, dito ako, dito ako. Sali ako dyan. Sali ako dyan. Dito ako. Ay, mali, dito, dito, dito. Gusto ko dito. Para malawak. Yun. Yes. Yes. Sana magaling naman tong kakampi ko. Alam ko na nandyan sila. Wah! E. La. Ah! Yun, panalo kami. Ang galing ng kakampi ko. Yay! Dito tayo. Susunod na ako. Yes! Panalo na naman! Galing ng kakampi ko eh. Oh! Ganda na pala kasi ng ano niya eh. Gamit niya eh. Ay! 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 Natalo kami! Natalo kami! Nakakawan na sila.
Bago pa lang ako dito eh. Yes! Yes! Panalo! Natamaan ko din sa wakas. Woohoo! Where are you? Bong. Bong. Pow. Para ba? Bong. Ala, bilisan nyo! Yes! Panalo! Mananalo na kami! Wait lang. Yan na. I am ready. I'm ready to fight! I'm ready to fight. Ay! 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 Yes! I know you're there, bro. I know you're there. I know you're there. I know you're there. No, wag ako. Wag ako, please. Wag ako. Di ako marunong dito. Wag ako. Ow! Ang sakit nun ah. Ang sakit nun. Mandayan sa akin. Ay! Ha! <coughs> Yes! Victory! Victory tayo. Ang galing ng kakampi ko. No? Kalaban na. Ay, dito tayo. Kapi ako. Ha! Ah! Ha! Dito ulit! Dito ulit! Gusto ko dito. Yes! Woohoo! Ay, alam ko nandiyan sila. Woo! Yes! Yes! Panalo! Ano ba yan? Dapat kasi 1v1 lang eh. Di pa ako magaling dito eh. I got you, bro! I got to leave. Wow! Ay! Barilin mo! Yes! Natamaan ko din.
Woo! Hi! Alam ko nandyan ka. Huwag ka na magmaang-maangan. Nandyan pala kayo eh. Yun! Tinamaan ko din. Ah! Taming dalawa na lang. Yes! Tinamaan ko din. Woo! Woo! Ah! Ah! Yes! Oh no! Yeah! Woo! Oops, oops. Kaya ko to. Zero pa lang sila, oh. Saan niyo pupunta? Oh, huwag ka magtago. Ay! Tatamaan ko din yan. Di pwedeng hindi mo ito matatamaan. Tanggapin mo to. Ay! Ah! Talo na lang ako lagi. Okay lang yan. Nakaganti naman ako eh. Hello, bro. Oh, yo. Dalawa pa ang kalaban. Mag-isa na lang ako. No! Dalawa pa sila dun. Dalawa pa sila dun, oh. Dalawa pa sila dun. Yes! Dalawa na lang din kami na naman. Kaming dalawa lang natitira. Yay! Yes! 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 Galingan mo kasi. Galingan mo para manalo tayo. Di naman magaling eh. Natatalo lagi. Ay! Tag! Oh no! Yo, yo! Yes! Victory! Victory! So, dito lang nga pala magtatapos. Like and subscribe na lang. Bye-bye!